Oh, linis-linis naman, boss. Linisin natin yung mga para natin. Oh, may bisita ako, boss. Linis-linis. Para magandang tignan dito, boss, oh. Linilinisin sa may bubong. Malinis na, boss, oh. Naglinis kami dito sa silong ng manggangkal dito, oh. Sama ko si misis ko. Ano, sa may kaduno. Linis kami dito sa mangganggal, subak. Subak man natin mangga. Oh, doon ang misis ko, boss, oh, naglilinis doon. Oh, ready na ang pagbuno-buno ko mamayang hapon, boss, oh. Buno-buno ulit ko ng sili, bumili ako kanina. Oh. Ngayong, oh, namulaklak na yung mangga, boss. Itaas. Linisan ko kahapon to, boss. Oh, boss, papadala ko mamaya. Malunggay, ang daming malunggay dito. Ang gaganda. Oh, boss. Kukuha ko mamaya. Malunggay. Malunggay hanggang doon, boss. Oh. Ang gagandang malunggay dito, boss. Oh, sa farm to, boss. Oh. Malunggay, padala ko bukas, mamaya. Lakas ng ulan, boss. Okra yung Uncle Yolo. Nag-spray ako, pero umulan. Oh, kukuha ko ng malunggay na doon, boss, sa farm. Saka saluyot at paria.
Ay, masaya.
Kasi andyan na yung motor niya.
Oh.
Ay, pagkita ko yung motor na.
Ayan na yung motor niya, Angelo. Oh, nakuha na niya yung motor niya. May pana siyang pangalawa. Oh. Empoy.
Oh, kamari ka dikot ni ka. Mamang mo, pagiging. Ano text ni? Bagam white, ta agpagatang nakok.
Oh.
Kana.
Empoy.
Bagam white pagatang kok.
Yung motor na, Angel.
Gusto na nagbayag.
Puya.
Oo, 2 minutes.
Sila. Kakatay ni Paul. Yawn. Oh, sitting pretty. Wala ka matapol. Ba't tumalilaw mo ito eh. Nya. Bamat ada ba ate department ko ng matay niya. Betul.
Ay, pero ko pa yun.
Kapabor dati danom dyan ngal. Na, mga baboy. Parjenda.
Pag baboy mo, paparis daw mga daktal ko. Nabitin na dagit kunin sa mo.
Oh.
Dapat yan Darwin.
Empoy. <laughs> <clears throat> Itim na baboy. Black na baboy ang kakatayin. Sino man? Sino man?
Ay, awan na, balon ko may sa gina ay di ko di pa ka.
Matangam. Balbag ko.
Na? <laughs> Okay. Okay.
Oo. Ini ko anggal ni, Pukol. Diyan dati kamangag. Driver nak, driver nak. <clears throat> Ta. Tingken dati kamangag. <clears throat> Ta, <clears throat> iwaras-waras mo alat ta kamin. Agpili ka karod. <clears throat> Ata ni may isa. Oo. Tagpil-pili ti kamangag ni Pukol anggal. Ay. Chen-chen da ti kamangag. <laughs>
3 kilo, boss.
<laughs>
3 kilo ni boss. One, boss. Tricycle sa tricycle sa boss. One, boss, no, tricycle sa boss.
Driver ko yung ikaw, burnok ko naman yan. <laughs> Oh. Diyan na di ka mga ganggal. Pawi na ka naman yam.
One, boss. Ada, boss. Babasit, boss. Nangalakatan, boss. 3 kilo ni boss. Oh, boss.
Oh, nempoy angkel ni. Da padalanan. Nakaalan, nakawisak met ti wadyayan, inyogen nga lima.
Paria! For service sa Papa Lolo's Farm. Oh, boss, saluyot. Mangkoy pa rin, boss.
Todo kami ti ami, angkel, so nga ngunay video nga panagala. <clears throat> Oh, diyan, mapanen. Tine, angkel, nagluluto kami man ti pulutan mi ngamin. Diyan na, angkel, ne. Panagita ko, brothers. <laughs> Eh, brothers, ayan, Dubai Brothers. Okay. Oo. Oo. Idan.
Oh, boss.
Tangel ni, tallo nga karne, maysa nga saka. Niyog.
Pat.
Tapos, kamangeg. Silag. Kamangeg. Tan, paria.
Paria, malunggay, saluyot, boss.
Video pa, video ko.
Oh. Ay, wen, sa tanti kabiraji kanya. Yung paria. Ang malayla ta marunggay atan, kaya mata sa bani.
Marunggay na.
Grabe yung malat ta.
Ah, magsinasinama atang ha?
Ano ba yung palit din? Ano yun?
Magsinasinama ta marunggay kada pa kunak ko.
Ano yun? Gusto nalatan. Gusto na nornos.
Naway up mo dyan.
Tanan.
Ano mamiis? Hindi ka lang nagmalamata ka ban. Kukunin niyo bukas, mga boss.
Focus daw kita.
Balot na pa so. Ay, meron pa boss yung kamutit. Nakalimutan namin doon na.
Balay ta kamutit ta dala may parabaw. Kani. Yung kamutit na lang kulang, Ken.
Yung kamutit lang boss. Nandito pa oh. Kunti lang yung kamutit boss. Walang saringit. O anin, sabalin.
Ano gunan?
Ano?
Wala pa lang. Kita mami na na.
Hindi kayo makauray.
Ba, nagururi kami.
Alas 5 pa lang mapan.
Hindi na sila gumagina sa.
Gusto na. Nagano 3 minutes, 2 minutes na suro.
No, 3 minutes aja. Set mo na.
Ayun niya.
Pala set.